Kumusta mga ka-office mates? Panibagong getaway na naman tayo. At ngayon, samahan ninyo kaming tuklasin ang isa sa mga natatagong yaman ng Pampanga. Ito ang Haduan Falls. Matatagpuan ito malapit lang sa Aqua Planet sa Clark Freeport Zone. Kaya't kung nagplaplano kayo mag-swimming sa Aqua Planet, siguraduhin isama ninyo sa inyong itinerary ang Haduan Falls. Kung kayo ay mahilig sa kalikasan, naghahanap ng bagong adventure, o gusto lang mag-relax mula sa ingay ng lungsod, ang video na ito ay para sa inyo. Ano nga ba ang meron sa Haduan Falls? Ito ay isang maganda at tahimik na talon na matatagpuan sa kabundukan ng Mabalacat, Pampanga. Napapaligiran ng mga berdeng mga halaman at puno at malakristal na tubig na bumabagsak mula sa mataas na bato. Dahil ito ay matatagpuan sa isang komunidad ng mga Aeta, halos hindi pa ito naaabot ng komersyalismo. Kaya tunay na makakapag-relax ka at mai-enjoy ang kalikasan.
Guys, oh.
Alasa.
Parang mineral.
So, paano tayo makakarating sa Haduan Falls? Ang pagpunta sa Haduan Falls ay isa na ring bahagi ng adventure. Mula sa Aqua Planet, mga 30 minutong biyahe lamang ito papunta sa Haduan Bridge, kung saan magsisimula ang inyong trekking. So, narito ang mga hakbang kung papaano tayo makakarating doon. So, ang una, kailangan nyo mag-drive patungo sa Sitio Haduan. Madali lang itong makita sa mapa ng Clark. May mga guide or may mga masasalubong kayong mga tao din sa lugar na pwedeng mag-assist sa inyo. Pagdating naman sa Haduan Bridge, kailangan nyo magparehistro sa barangay at kumuha ng guide.
So ito guys yung ano namin, guide namin. Ang pangalan niyo, sir? Peter po, Peter. Si Boss Peter. Tsaka yung anak niya, pero hindi yata sasama ba siya, sir? Ayos, oh. So dalawa yung guide namin.
Ang guide fee is 500 pesos per 5 person. So ang trek papunta sa falls ay nasa 30 to 45 minutes. Depende sa inyong bilis. Kahit na medyo challenging ang daan, sulit na sulit naman ang tanawin dito. So huwag kalimutang magdala ng tubig at magsuot ng tamang sapatos para sa trekking.
Babalik tayo sa Haduan Falls.
Babalikan na. Kailan natin ulit nakita? 2020, no?
Oo.
So 2024 na ngayon. Subukan natin uling balikan yung ano, Haduan Falls guys. Kaya yung mga yung dinadaanan natin ngayon naka ano na, nakasemento na. Before naka ano to, di ba?
Oo.
Puro lupa pa.
May dumadulas.
So malaki na yung ano, improvement. Tapos yung poste, may ano na sila. Dati naka solar-solar lang sila, ngayon na yan. Oh. May mga poste na dito sa ano, Haduan. So mga ka-office mates, dahil ano, umulan kahapon, ito medyo basa yung daan. Pero presko naman, malamig kahit na tirik na yung araw.
Habang naglalakad papunta sa Haduan Falls, mararanasan ninyong dumaan sa mga ilog, bato at mga kabundukan. Hindi naman sobrang hirap, pero maghanda na sa ilang bahagi na medyo madulas at matarik. Makikita ninyo ang magandang tanawin ng kalikasan at maririnig ang agos ng ilog na tila ba inaanyayahan kayong magpatuloy.
So yun mga ka-office mates, so may tubig na dito, nasa baba na tayo. So first ano to, river crossing natin. So guys, dito pala sa Haduan may mga ano, may mga isda rin. Katulad ditong hinuhuli nila tatay. Ano daw? Biya. Medyo maliliit pa lang, no? Ah, ganyan lang talaga kalalaki. Mahal sa palengke yan tayo. May palaka rin kayo nakukuha. Ayun, no. Tingnan natin yung nahuli nila, ha? Okay lang, tingnan namin yung nahuli niyo, sir. Video lang natin. Ayan guys, so. Marami-rami na rin eh, no? Isang kilo na ba yan? Mates, oh. May mga bata ditong nanghuli ng isda. Ayan. Diba? So guys, oh, another river crossing na naman. Pangatlo na. So last time wala tong mga kubo-kubo dito. Ngayon meron ng siguro sinadya nila para ano sa mga nagpupunta sa falls. Pinaka cottage-cottage na nila. Yan guys, oh. Tapos dito pinaka ano to, liguan. Ganda. Yan guys, oh. Kung gustong magpahinga, pwede pala dito ngayon. Tanungin natin mamaya magkano yung renta nito. May mga bibi pa.
Magkano yung renta ng kubo dyan?
Yun, 500.
Ilang oras?
500.
Overnight?
Kahit nung anong oras, kahit ano nang kunin nyo, okay. Wala namang makalimit dito.
So yan, tikman natin yung tinda ni Nanay Napin niya. Ha?
O, ay ano, ne?
Ano?
Masaboy ne?
Masarap?
Masaboy ne?
Masabaw ya?
Oo, naman.
Maasim, matamis na mes.
Masarap na, masarap. Matamis.
So guys, ito, masukal naman sa part na to. Nagtubuan na kasi mga damo dahil tagulan na. Office mates, oh, along the trail yan. Pwede kayong uminom dito, mayroong water source dito. Dito na tayo sa ano guys, malalaking mga bato. So ibig sabihin yan, lapit na tayo dun sa ano, pinaka falls niya. So guys, nandito na tayo dun sa part na aakyat tayo dito sa ano, sa side sa left. Kasi medyo malalim na yung tubig dito. And guys, nandito na tayo. Itong tubig sa kanan, nasa 5 feet yan. So dito tayo dadaan sa ano, sa side. Harap sa ano. Ito na yung part na nasa side ka ng ano, dalawang malalaking rocks. Oh. No, ganda. So after nito, yun na, yung falls na. So ito yung isa sa pinaka-highlight ng ano, ng trail. After nung dinaanan natin kaninang mataas na ano, na bato, ngayon between two sides naman ng bato. So mula dito sa dinaanan natin na to, yung dalawang malaking rocks na yan, pagkatawid nyo dyan, eto na guys. Yun na, dun sa dulong yun kung saan sila nakaupo, yun na yung ano, Haduan Falls.
So mga ka-office mates, pagdating nyo sa Haduan Falls, mararamdaman ninyo agad ang sariwang hangin at maririnig nyo ang malakas na bagsak ng tubig. Ang tubig dito ay malamig, kaya't siguradong masarap magtampisaw, maglangoy at magpahinga sa gilid ng falls.
Okay guys, after ng mahabang lakaran, ito, kain muna tayo. So guys, ayan o. Yan yung baon namin dito sa Haduan. Tapos ayan sila, ganyan sila katakaw. Oh. Eto, lalo na to. Yung isa nakatalikod pa.
So far guys, okay yung punta namin dito ng second time. Na solo namin yung falls. Diba? Pero hindi siya katulad dati na medyo malinaw yung tubig. Ngayon kasi medyo malabnaw kasi umulan. So yan, solong-solo namin to guys.
Sabi mo sa experience mo isa, no?
Experience, madulas lang yung daan pero kung hindi siguro umulan, sabi nila malinaw to, worth it naman. Masarap yung tubig kasi sobrang lamig.
Ano lang, yung sa likod nito, ano rin, mga bato. Parang ganyan lang din.
Hi guys, punta na kayo dito sa Haduan Falls, dito sa Pampanga. Guys, sulit! Kahit pahabol na ka rin, sulit naman pagdating sa dulo.
At dyan nagtatapos ang ating paglalakbay sa Haduan Falls. Kung kayo ay naghahanap ng bagong adventure na malapit sa Clark Freeport Zone, siguradong sulit ang pagbisita nyo dito. Tandaan lamang na respetuhin natin ang kalikasan at ang komunidad na nag-aalaga sa lugar na ito. So mga ka-office mates, ano pang hinihintay nyo?
Tara, log out na!